What's up, Mamen?
Nandito kami kina mama, guys.
Mama!
Ha?
Uli na to!
Unsa? Unsa? Uli na ta? No. No.
Ma!
Sa man tamad to? Ha? Uli na ta? Hindi na ko. Hindi na ako matulog. Ha? Ngano man? Ngano man? Uli ta? Ngano man? Ah, si RJ. Ha? Asa si RJ? Unsa? Ha? Dili ko muli lagi. Unsa? Biraha gani si mama no. Ha? Ha? Muli ka? Ha? Buli dyan sa bara. Na? Ha? Ngano man? Asa dahil si RJ? Ha? Si Kuya, asa si Kuya?
Away Chinese China.
Hi guys, ayan. I-unboxing po natin yung ano natin, yung washing machine. Ayan. Nakabili ho kami nito kahapon, guys. Sponsor by Sis. Sis lang yung pinatawag niya sa akin ha. Sa kanya ay sa kanya. Ayaw niya magpabanggit ng name. At salamat nito, sis. God bless. Napakarami niya nang binigay sa amin ay. Salamat, salamat talaga. So, sabay-sabay nating buksan ito, guys. Natanggal ko na yung tip niya. So, ayan. Nasimula na tayo. Ayan. Diba? Tignan niyo siya, guys, oh. Ang laki niya. Paano kaya to? Hindi mo natin yan kaya buhatin. Wait na. Birahan ni Arman ang karton ha. Ay, dili. <laughs> Tabayan. Ang karton lang ang birahan. Minsan ni Arman, kadali lang ka. Hindi na rin siya kailangan araw sa wala salamat.
Wala na may.
Kuan.
Ha?
Ha?
Bato mo.
Hindi pare sige po na niya.
Dili, kuan to.
So ayan na. Ito yung ano niya, papel niya.
Eh, ayan guys, yung loob niya. Ala, sorry. Ano siya guys, 7.5 yung magkasya nito. Tapos ito naman sa dryer niya. Oh. Diba? Ayan. Ang ganda. Maraming maraming salamat nito talaga si sobra. Ang laking tulong nito sa amin dito. Salamat, salamat. Ayan. Sige, ganyan na muna natin siya. Ayan na siya. Andyan pa yung picture ni Toni Gonzaga. <laughs> Malaki, ang laki niya guys, sobra. Parang kasing laki lang siya ng washing ko sa Nepal. Ayan, dahil maglalaba na rin naman ako, gamitin na natin. So, start na tayo. Tanghali na dito, malakas yung tubig ngayon. Kasi dito, pag around 9 ng morning hanggang 11, minsan tatagal pa yan. Babalik yung tubig, parang burn out ang tubig ba, inana ba? Kay kada Sabado jud na nila diri ah. Pag Sabado or Domingo, dugay gyud na mabalik ang tubig. Palungon nila nagikan sa buntag, alas 9 sa buntag, dugay jud kay na siya mabalik, no. Sa palong-palong pa na. Ya, pag normal day, Monday or sa hantod Bernis kay kuan nagapatay gyud na, pero nagabalik na siya mga around pila lang ka minuto mga ayan. So, salamat talaga nito, sis. Maglaban na tayo. Ayan guys, pauwi na kami. Ayan. Uwi na kami guys. Tapos na yung ano ng mga bata. Tapos sumaglit din kami kina mama. Oh, gari ayo. Naglakad lang kami para naman mag-exercise din. Si RJ at si Ayman sinabay na ng ate ko pauwi. Kasi nagmumotor sila para daw <laughs> hindi ako mahirapan. Ay, may karga pa akong bag. May buhat pa pala. May buhat pa akong bag dayon. May payong. May bitbit na payong. So, binigyan din po pala ako ni mama ng tinapay. Ayan.
Doon ako nag yung school, eskwelahan kanina, guys. Doon ako nag grade 1, simula grade 6. Dito kami nag picture picture kahapon ni Arin, oh. Ayan. Dito naalala ko ba itong mga lugar na to? Sarap ng mga niyog, oh. Ayan, oh. Ang ganda ng mga halaman. Si Emma natanong, nakita niya yung picture ni Arin. Nagtanong siya kung saan daw kami nagpunta kahapon. Hindi niya naalala tong mga bulaklak na to. Ang mga bahay dito ngayon, guys, sa amin, lugar namin, is kadalasan is ginagawa nila yung parang dos andanas.
Mama,
<laughs>